Excited ang third year nursing student na si John Ray. Sa unang pagkakataon kasi, masisilayan nito ang pagkakatatag ng College of Medicine sa Benguet State University. Katunayan, ito ang kauna-unahang College of Medicine sa Benguet.
Yeah, wala pang College of Medicine. And uh, since eh, magiging pioneer talaga, and uh, kung kung ma- kung suswertehin sa batch namin or sa pre- uh, sa mga susunod na batch or sa previous batches, uh, they can continue their medicine dito sa uh, mismong alma mater rin nila.
Kahapon, ginanap ang groundbreaking ceremony sa B S U Compound, Cabanao, La Trinidad, Benguet bilang parte ng selebrasyon ng one hundred seventh Foundation Anniversary ng unibersidad.
And in the on the part of the uh, uh, university, the Board of Regents has already uh, approved of the uh, offering of the College of Medicine last July twenty-seven this year. Ah. So okay na.
Ang naturang proyekto ay alinsunod sa Republic Act one one five zero nine o mas kilalang Doktor para sa Bayan Law. Alok ng nasabing paaralan ang oportunidad para sa mga estudyanteng nasa mga liblib na lugar sa probinsya.
Yeah, of course. Kaya ang mangyayari, uh, the beneficiaries are our people in the barrios or in the areas, because even uh, one of the things that we have uh, already planned in the offering of the College of Medicine is there will be a scholarship, a slot per municipality, the thirteen municipalities, one for Baguio. And then uh, others might be given a slot with all the qualifications like in math, yung mga grades nila, uh, where are, from where are they? Because this is really uh, for Benguet, uh, more or less for region, uh, Cordillera Administrative Region.
Inaasahang ngayong Nobyembre sisimulan ang pagtatayo ng mga gusali at mga pasilidad na kinakailangan para sa nasabing paaralan na nagkakahalaga ng apatnapu't limang bilyong piso at inaasahan itong matatapos sa susunod na taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.